Hi mga Mars! Welcome sa aking first ever upload. <laughs> Yan, ito yung aking first vlog. And for today's video, ang isi-share ko sa inyo is yung isang bagay na natutunan ko sa mama ko. Meron kasi siyang kwento sa akin na talagang sobrang natandaan ko. Meron kasi akong kapatid, mas nakakabata sa akin. Pero dalaga na siya ngayon. Pero nung bata pa lang siya, nung bata pa siya, sobrang payat niya, maselan siya sa pagkain, sobrang hindi talaga siya nakakaubos ng pagkain. Ngayon, etong mama ko stress na stress kasi nga, syempre, ang daming tira. So ngayon, ang ginagawa daw ng papa ko, siya daw ang umuubos. Kasi ang sabi daw ng papa ko, ang sabi daw sa kanya na wala na po kasi yung papa ko, 2011 pa. So, nasa heaven na siya. Ang sabi daw ng papa ko, ako na lang ang uubos niyan, huwag mong ibibigay yan sa aso. So, yun yung tumatak sa isip ko, na huwag ibibigay sa aso yung kinakain ng bata. So, ngayon, ito nung nagkaanak ako, meron na po akong anak, 7-year-old siya. So, yun yung tumatatak sa isip ko pagka kumakain kami. If ever, hindi niya nauubos yung pagkain niya. Pero as much as possible, tinuturuan ko siyang ubusin yung pagkain niya. Sinasabihan ko siya na ubusin mo yung pagkain mo kasi maswerte ka, meron kang kinakain. Yung ibang bata, di ba, walang makain, nagugutom. So, di ba, kailangan nating disiplinahin yung anak natin pagdating sa pagkain. So, ngayon, if ever na hindi talaga maubos ng anak ko yung pagkain niya, is ako yung kumakain or pinapakain ko sa asawa ko. So, hindi rin namin kinaugalian na ipakain sa aso namin yung mga pagkain ng anak ko or yung pagkain na tira. So, yun. So, ngayon, nung nakapagbasa ako ng Bible, yun, thanks God dahil <laughs> nakatapos ako magbasa nito. So, dito ko nalaman na nasa Bible po pala kasi yung ganon. So, i-share ko to sa inyo. So, nabanggit siya sa Bible twice. Makikita niyo siya sa Matthew 15:26 and sa Mark 7 verse 27. So, dalawang beses siya nabanggit. So, ito yung kwento ng merong ina na meron siyang anak na may sakit. So, humingi siya ng tulong kay Jesus Christ na sana pagalingin yung anak niya. So, sinabi dito ni Jesus, sabi niya, He answered and said, "It is not good to take the children's bread and throw it to the little dogs." So, ito yung sabi ni Jesus Christ. So, hindi daw maganda na kunin mo yung pagkain ng anak mo at ibigay mo sa aso. So, hindi lang naman to yung bread na literal na tinapay lang, kundi kung ano man ang pagkain ng ating anak. And dito din sa Mark 7 verse 27, "But Jesus said to her, 'Let the children be filled first, for it is not good to take the children's bread and throw it to the little dogs.'" So, ito yung aral na talagang masabi nating merong basihan dahil nasa Bible siya. So, masasabi ko na kailangan talaga pakainin natin ng maayos or unahin natin yung ating anak. Yes, syempre kailangan natin pakainin yung ating mga alagang aso, pero make sure na meron din silang pagkain na sarili or binibigyan din natin sila ng separate na pagkain. So, wag nating kaugalian na ipakain sa kanila, sa mga aso natin, yung mga tira-tira o yung pagkain din ng anak natin. So, dahil hindi daw maganda, hindi yun maganda, nakasaad yun sa Bible. So, para pinakaano din dito lesson is, kumbaga maging aware tayo or turuan natin yung ating mga anak na kumbaga i-appreciate yung lahat ng blessings, yung pagkain. As much as possible, kapag kakain, kumuha lang ng pagkain na kayang ubusin, di ba? Huwag magsayang ng pagkain. Di ba po ba? So, yun yung mahalaga. And, yun. So, kasi, di ba, habang bata pa yung mga anak natin, tayo yung magtuturo sa kanila kung ano yung mga hindi dapat or dapat gawin. Okay po? So, maraming salamat sa panonood and see you next time. Bye!